Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Hinimok ng Department of Social Welfare and Development (DSWD) nitong Miyerkules ang mga household beneficiaries ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na irehistro ang kanilang demographic at biometric information sa Philippine Identification System o PhilSys. Sabi ni 4Ps National Program Manager at Director Gemma Gaboya sa isang pahayag, ang pagpaparehistro at pagpapatunay ng PhilSys ay magsisilbing katumbas ng mga sambahayan ng 4Ps sa buwanang kondisyon ng Family Development Session para sa panahon ng October hanggang November 2024. Dagdag pa niya, ang isang household grantee na nakarehistro sa PhilSys ay may karapatan sa isang buwanang pagsunod sa FDS, habang ang mga sambahayan kung saan lahat ng miyembro ay nakarehistro ay makakatanggap ng dalawang buwanang halaga sa pagsunod. Aniya, ang pagpapatupad ng PhilSys registration ng authentication bilang FDS equivalency ay batay sa direktiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na dadagdag ang bilang ng mga 4Ps household na mayroong PhilSys o National ID at upang matiyak na makikinabang sa streamlined identification system. Sabi niya pa, ito ay ilulunsad sa buong bansa sa pakikipagtulungan ng Philippine Statistics Authority o PSA na nakatuon sa mga lugar sa Central Luzon at Calabarzon, kung saan ang logistical support ng PSA ay nagbibigay daan para sa saturation ng lahat ng miyembro ng sambahayan. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng 4Ps ay maaaring magparehistro para sa PhilSys sa mga itinalagang registration center, kabilang ang mga barangay hall, shopping mall at FDS colocation venue, gayon din sa mga site na inorganisa ng PSA. Sinabi niya na ang PhilSys registration at authentication ay magbibigay daan sa mga benepisyaryo na i-claim ang kanilang conditional cash transfers na papailalim sa pagtupad sa iba pang mga kinakailangan ng programa tulad ng pagbisita sa health center at deworming. Ayon pa sa kanya, sa pamamagitan ng pagpaparehistro sa PhilSys, maaaring matupad ng mga benepisyaryo ang kanilang mga kinakailangan sa pagsunod sa FDS at masigurado ang kanilang conditional cash grants.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!